So yun mga idol, good morning yan. Dahil birthday natin ngayon, meron tayong good news. Yun, gusto ko lang magpasalamat sa... Ay, dyan pala. Te, dyan ka pala. Video mo ako, te. Yan. So guys, thank you nga pala sa nag-sponsor sa atin. Ito mga idol, yan. So gusto ko lang magpasalamat din ngayong araw na to. Yan. Kasi another day, another year na naman, panibagong nadagdagan tayo ng isang taon. Yun, so wag mo nang itatanong idol kung ilang taon na ako.
Okay.
Alam mo, baka kasi tanong mo na, inunahan na kita eh.
Bubuelo pa lang ako, idol eh.
Siyempre, kumbaga, ang tawag dun, secret. Secret na lang yun. Yan. Ang birthday ko nga pala ay May 6, 19. Secret na lang yun mga idol ah. So yun, sa nagbigay natin, salamat, meron tayong pang munting bakas.
Yun. Yun.
So, salamat din sa mga solid followers natin na nag-aabang ng ating bakas. So, ang location natin, nandito tayo ngayon sa bayan ng Moncada, sa aking
Nagbakasyon lang.
lupang sinilangan. Nagbakasyon tayo mga idol.
Yun. Tama.
So, anyway, sobrang nagpapasalamat talaga ako mga idol sa mga solid followers natin dyan sa Ganigans TV, sa ating munting bakas. Yan, sa mga walang sawang sumusuporta. Thank you. So,
Huwag kang umiyak, idol. Umiiyak ka ata, idol.
ano lang, tears of joy ba?
Ah, okay.
Tawag doon.
Okay. Sige lang.
Kasi thankful tayo kasi nadagdagan tayo ng isang taon na naman. Yan.
Tama.
Yan, dumaan yung isang taon na masigla tayo. Yan. So, kumbaga kay Lord, a blessing yun para sa atin, sa bawat isa sa atin.
Tama, tama, tama. Tama, idol.
So, sa mga dahilan para magpatuloy pa tayo sa panibagong bukas.
Yun.
Sabi nga nila, pwede kang magpahinga pero huwag kang titigil. Kaya go lang tayo ng go, mga idol.
Yun.
Yun. So, ano lang, thankful lang tayo kasi may mga taong nakaka-appreciate pala ng kahit ganun lang yung ano natin, yung munting bakas natin, may mga nakaka-appreciate sa mga ginagawa natin. Yan, thank you po sa mga nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko. At least kahit paano, sa maliit na bagay man na nakakatulong tayo para sa iba, eh, kumbaga malaking bagay na rin yun siguro.
Yun, tama, idol. So, ayun. Babati din ako sa'yo, idol. Happy birthday, idol.
Thank you, thank you. Para sa ating mga solid followers dyan ng Ganigans TV, yan. So, ito yung ating ibabakas mga idol. Salamat sa nag-sponsor.
Okay.
So, abangan nyo ang ating munting bakas mga idol. Yan, comment down below kung saan po yung location ninyo. Ang location natin ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Moncada, Tarlac. So, comment na mga idol. Let's go!